Hello, uh, replyan natin yung comment ni Sir June Enriquez, no? Sabi niya, "What's happening with you, Mister Engineer? Botanist ka na? Realtor? Cook? Cooking chef? Transportation critics?" Actually, hindi ako nainis. Natuwa ako kasi pangarap ko maging uh, agricultural, ano ba? Agriculture or uh, botanist. Totoo yun. Kaya marami kong alam sa halaman <laughs> nung bata ako. Pero ngayon, syempre, matanda na tayo, wala na akong alam. Pero pakita ko sa inyo, isa to sa nakaka-amaze na prutas dito sa Canada. At ito ang apple. So, ito yung puno ng ubas ay ng mansanas dito. Look at that. Oh, kaya sabi niya, ano daw nangyari sa akin, botanist na daw ba ako? Actually, hindi naman. Pero lagi akong mahilig magtingin ng mga halaman. Ngayon, ito yung actual na puno ng mansanas. Ayan, oh. At ang mansanas, hindi siya namamatay pag winter, pero nalulugas yung mga dahon niya. And then pag bumalik na siya from taglamig o uh, uh, winter, spring na, ang unang bubungad sa iyo mga bulaklak. So yan yung puno ng mansanas. At yung mansanas na to ay tatlong ano, tatlong klaseng puno. Isa, dalawa, tatlo. Medyo mahal pagkabili ng ate ko dito, pero worth it. Dalawang taong gulang na tong apple na to at wow, look at those flowers. Kaya kay Sir uh, June, patawarin mo na ako. Talagang ano lang ako, fascinated ako pagdating sa mga halaman. Yun lang. Thank you for bringing me this uh, kind of comments. I really appreciate it.